To, itong mga ganitong isda gustong gusto namin bilhin. Tingnan nyo, oh, ang taba, oh. Parang ano siya, karne ng baboy. Sa presyo niya, mura na siya. Masarap siya talaga pag sinawbawan nyo. Kaya madalas bumibili ako ng ganyang isda. Parang yung lasa niya pang mamahalin. Pero mura na siya sa presyo niya dito sa amin. O, tingnan nyo, oh. Kita nyo. Para talaga siyang karne ng baboy. Parang mataba-taba. Pero isda yan ha. O, tingnan nyo. O, di ba? Nakakatuwa naman. Sana wala siya. Panoodin nyo na lang ang aking mga video. Salamat! Hanap pa tayo ng laman naman.
Mami, sa dari black meat o pang ulo.
Ito. Oh. Ate, ito. May isang kilo na ba to? Oh, ito lang. Ang dami na.
Ya, chance diri malasugi, black meat.
Oh.
two hundred lang malasugi, gwapa.
Oh, parang karne ng baboy.
two hundred lang malasugi diri, oh, gwapa.